Siksiksik siya ng Miming ah. Ha, ah, Ming? Ming? Ang ah, siksiksiksi mo na ngayon ah. Dalaga ka na, Ming? Ming-ming? Dalaga na ikaw? Hi, puppy! Hi, ming-ming! Dalaga na ikaw, Ming? Ming?

cute cute ng Mimi nga Aming Mimi Hoy! Bakit? Sinong hinahanap mo? Ha? May hinahanap ka? Mimi Ay Maglogan na si Mimi